Colonel Bong, ah, itong bagong plano ninyo, maganda ito ha. Unahin natin itong bike lane. Ang plano ninyo, hindi lang bike, pw- pwede na rin ang mga motor, motor, motorsiklo ang dadaan po dyan. Shared lane.
Ah, yes sir, actually meron po ano, no, may ah, ah, pag-aaral po na iniintay namin ma- matapos.
Okay. Opo.
May pag-aaral po ginagawa natin kung paano po namin to best utilize yung existing bike lane. Kasi alam niyo po, Sir Aljo, batas po nagtalaga sa bike lanes na yan, ang nagpondo po dyan na malaking pondo po ang ginamit nilaan, kung matatandaan po natin yung Bayanihan two.
Mm. Oho.
Ano? So, batas po nakaprotekta dyan, hindi po natin pa pwedeng baguhin kung saan po gagamitin yan. So, ngayon po, nagkakaroon po kami ng consultations and, and there is a study that's being done kung how to best utilize. Kasi po, ang number ng motorsiklo ngayon is one hundred sixty-five thousand. On EDSA alone yan, sir, ha? EDSA pa lang yan.
Oo. Opo.
So ngayon, ang gumagamit ng bike lane, eh, siguro close to one thousand. Ah, yun lang po yung, ano, nakita niyo po yung disparity. But of course, ah, yun nga, like what I've said, it, it, it was done because during the pandemic, due to lack of transportation, kaya ginawa na po yung bike lane, anticipate na po natin yan.
Okay. Okay.
And mm. hindi po natin alam kung kailan tayo babalik sa ganung setup na magagamit ulit natin yung bike lane na marami na naman magbabike. So ngayon sir, tinat- tinatapos lang po namin yung pag-aaral na to kung paano po namin to best utilize yung itong bike lane. It could be shared or it could also be parang may oras lang. Ah, ito, ah, dedicated to sa mga bikers from this time to this time. Ah, all the rest could be shared. Ano?
Opo.
Pero mm. alam naman po natin, eh, mahirap po kasi, sir, kailangan po tayo talaga magkaroon ng stakeholders meeting dito sa mga rider groups at sa mga biker groups para malaman natin kung ano ba talaga yung ano nila, ano, sentimiento nila dito sa polisiya na to.
Oh. Opo.
Kasi ang sinasabi nga rin ni Chairman, dati po kasi ang M M D A, talaga they are advocating for a protected bike lane. Kung makikita niyo po, sir, may twenty-one kilometer ano kami, bike lane kami before sa EDSA, pero this these bike lanes were placed dun sa ano, sa sidewalk
Mm.
Hmm.
na may harang po yan. So, yun po yung ano, yun, yun po talaga yung ano namin, gusto namin mangyari noon. But of course, it cannot be all throughout EDSA kasi yung bangketa po natin ng EDSA, may palap, may malapad, may makitid.
Oh.
So, mahirap din po. Eh, ngayon, tinitignan po natin yan, yung alignment na yan. If it's feasible to put the bike lanes on the sidewalk Kasi mm. naglalakad po sa EDSA, ibihira rin lang naman po.
Tama. Ah, ito pong plano ninyong elevated walkway naman, Colonel, at bikeway mula Guadalupe hanggang Cubao. O, kailan po ito mangyayari? Maganda yun. Makati na lang hanggang Quezon City. <laughs> Parang gano'n.
Sir, actually, actually, sir, po yan.
Ah, maglalakad ako dyan. Opo.
Uh, kung hindi po ako nagkakamali, approved na po yan. Ang tawag po namin dyan is Greenways Project.
Oo, maganda po yan.
Uh, approved na po yan ng World Bank. May pondo na rin po yan. Talagang tinitignan na lang po kung saan po ilalagay yan. O, kasi, siyempre, sir, may pundasyon yan sa ibaba.
Oh. Opo.
Tapos makikita naman po natin, may mga M R T stations tayo that cross uh, EDSA, and may mga footbridges din tayo.
Oo.
So all of these alignments are being studied by our traffic engineering. Kung paano po natin gagawin yan. Kasi ang gusto po namin i-connecta sana yung mga, alam niyo po, yung mga M R T stations.
Oh. Mm-mm.
Kaya pwede ka na magdala ng bike or mag-bike ka na lang.
Tama. Tama.
Kasi actually, sir, ang EDSA is only ano, twenty-three point eight kilometers eh. Dulo-dulo yan, no? Kaya itong pinag-uusapan natin, maybe less than ten kilometers lang eh.